Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alamin Bismillahirrahmanirrahim Allah Rasulillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagpupugay po at pagsaludo sa bayani ng inang bayang Pilipinas Juan Ponce Enrile at aking pong pakikiramay sa pamilya Imam Katrina at pakikiisa po sa aming uh, ginoong tagapangulo, Sen. Tito Soto, at sa amin pong dating Pangulo, Gloria macapagal Arroyo, at sa lahat po ng mga senador at sa mga naging senador. Mga mahal kong kababayan, sa maiksing panahon po, ako po ay nagkaroon ng personal na karanasan sa ating bayani. Ito po yung panahon na ako po ay naging senador. Naalala ko pa po nung panahon na kami po ay nakakapasok pa sa Malacanang. Ako po ay kanyang pinatawag. Ako po ay uh, laging nasa gilid-gilid lang. Pero nung panahon na yon, ako po'y pinahanap niya sa kanyang aid. Nagulat po ako. Ang sabi nung aid niya, pinapatawag ka ni Enrile. Really, natakot po ako. Sabi ko, bakit kaya? Ako po'y pumunta, siya po'y nakaupo sa gilid. Meron po siyang magandang pwesto sa tabi ng pintuan. Pinaupo po niya ako. Sabi niya, meron ka mga panukala. Opo, alin po doon? Gusto kitang makausap. Ngayon po ba? Huwag dito maingay, sabi puntahan mo ko sa bahay. Lalo po akong natakot sa, sa, sa bahay niyo po. Oo, kailangan tayong mag-usap. No, pagkatapos po ng ilang araw, dumating po ako sa kanyang bahay. At doon po, nagulat po ako, lahat po ng paborito kong kakanin, yun po ang kanyang hinanda. Isa po kagulat-gulat dahil nagtatanong po siya siguro, sa aking mga kasama kung ano po yung aking paborito. Nung nakaupong na po kami, sabi niya, ano ba yung mga panukala mo? Sabi, ito po, meron po akong Senate Bill 453. Ito po yung gusto ko po sanang gawing holiday yung umpong September 21 at kilalanin yung mga ansang heroes. Kumunot po ang kanyang noo. Di, ito po'y sinyalis para sa akin na magpaliwanag. Sabi ko sa kanya, alam niyo po, ako po ay dating komunista at hanggang ngayon ay sosyalista. Ako po'y namundok at naiintindihan ko po kung ano ang ipinaglaban ninyo noong September 21. At ako'y naniniwala po na sinagip po ninyo ang bayan para tayo po'y maging komunista. Sa haba po ng aking paliwanag, ang sabi niya po sa akin, alam mo ba, ang pinag-aaralan ko ngayon ay planets, space. Ah, ganun po ba? Ako pinaguluhan dahil mula sa napunta po kami sa space. Ang solar system, sabi niya, iisa lang yan. Maraming star system sa space, sabi niya. Hindi na, na po ako nakapagpigil. Sabi ko po, ano po ang ibig niya pong sabihin? Sabi niya, Iho, doon ka mula sa isang panukala mo. Huwag mo munang itouch ang patungkol dyan sa September 21 dahil marami kang makakaaway. Ang pag-usapan nating dalawa, yung panukala mo na gusto mong amendahan ang konstitusyon. Yun, tutulungan kita. Pupunta ako sa Senado, gawin mo akong witness mo. Ang sabi niya sa akin, Maraming nang mamaliit sa Pero hindi kita mamaliitin. Palalakasin ko pa ang loob mo. Sa pagkatiyaan, ang pagpasok ng mga dayuhang mamumuhunan ang magsasagip sa ekonomiya ng Pilipinas. At ang pagbabalik sa parliamentary system ang kailangan ng Pilipinas. Alam niyo po, hindi po ako nabigo. Sapagkat nung dumating po ang hearing namin, siya po ang nag-iisa kong naging witness. At sa loob po ng dalawang oras, wala po siyang ipinaliwanag kung hindi ang kagandahan ng papasukin natin ang ating mga foreign investors. At hindi lang po yun. Pagkatapos po niyang mag-witness sa akin, nung kanya pong 99th birthday, akala ko po tapos na po hindi po, personal po niya po akong tinawagan at sinabi niyang kailangan kang dumating sa birthday ko. Dahil meron tayong tipan na hindi ka titigil na maipasa yung pinangako mo sa aking panukala. Yan po ang aking hindi makakalimutan. Isang taong alamat, isang taong pag nasasabi po natin isang naglalakad na library, isang kasaysayan hindi po siya napabilang sa mga nang maliit sa akin